Guys, maglaro tayo ng Singer Tycoon. Bago mag-load to, makinig muna tayo sa music. Kung bago ka lang sa aking channel, please hit the like button and the subscribe button. Sana mag-enjoy ka sa aking ano, yan. Guys, nakalimutan ko pala to i-video. Yan. Pero na ano ko na. Nakalimutan ko lang videohan na. Sorry guys. Yan. Next page. Uy, ba't brace ka pa? Naka-brace ka oh. Naka-brace. Naka-brace pa, sana all. Guitarist. Ito drummer. Ano to? Uy, dito na gana? Kakabili lang natin to, hindi na gana. Go, ma, na, ka, ka. Ay, aray ko, ang init, ang init. Grabe, ang init. Guys, wag niyo gawin niyo sa totoong buhay. Laro lang to kasi nakalagay court. Dangerous na. Coconut tree ba to? Wala naman coconut. Paano to naging coconut? Baka wala pang ano. Buti pa sila, ha. Sana oil. Punta nga tayo guys. Uy, dalawa na agad oh. Si Kevin tsaka si Frankie. Frankie? Buti may pan na agad tayo. Wait na lang guys. Yan guys, nagbalik na tayo. May ginawa lang natin. Ang dami na natin pera. Hindi na tayo bumili na rin. Pera. Pera. Oh, may bubong na tayo. Hindi na tayo maano. Pangalan ng ating basta, music rockstar. Basta, so much fun rockstar. Wow. Gagaya. Ah! Ba't parehas na kami? Oh. Ano na? Kagaya nila? Ano, kanina pa ako, ina-upgrade ko to, wala, dalawa pa rin. Galingan nyo guys ha. Ay, galingan. Pwede pala to yun.
Exit. Oh, 1,000 na pala. Pwede na to. Wow. Rockstar. Ganun din sa kanila eh, rock. Ito. Ah! Ang init hanggang dito, abot. Init. Ano kaya dito yung ito? Konti pera natin, guys. Kaya galingan nyo. Dalawa lang ating pan. Ito, level 1 lang. Sana. Tapos na. Ano pa? Tapos na. Meron pa. May camera. Hindi pa lalagyan ng gitar. Pero camera. Paso ko, guys. Paborito. Ah. Init. Init. Level 3. Pareho sila lahat level 3. Uy, pwede na pala to. Level 1. Level 1. Galingan nyo. Wow. Ano, backwards? Backwards. Wala kasi akong emotes. Wala akong emotes. Ito. Wow! Yan, ano lang tayo. Pakisayaw din tayo.
Bacon lang ako. Mamaya upgrade ko to. Alam guys. Kaya binago ko na sila guys. Oh, kasi hindi sila mukhang ano, drummer. Uy, meron na pala tayo. Yan! Para cool ka. Oh, may speaker na para mas malakas. Yeah. Okay. Yeah. Sorry guys, natapos ko lang yun. Uy, may camera! Camera? Mag-ano tayo? Ayan. Hoy, camera. Mag-like at subscribe ka sa akin. Yun lang. Aray ko. Uy, pwede pala umakyat. Wait lang, wait lang, wait lang. May kababalaghan akong gagawin. Akyat ako dito. Ay, bawal. Sayang. Ito pala yun. Uy, tatlo na kayo. Hello. What's up? What's up? What's up? Kanina pa kayong dalawa. Ito, bago lang ata. Eh, oh, eh, oh. Mga chika, lumalapit sila ko dumayo, alam nila kung gano. Hista na, muli Pilipina, mga taga Marikina, kita ko kinikita lang si pila-pila, di ko matanggi. Pili-pili lang, ako na matiyangge. Tili-tili na, ang pangalan ko gabi-gabi. Mga bumababi sa kinarme. Ay, Juicy, Balabay City, sabi ng bitch ay, sabi ko, "Hello, Kitty, bitch bay laki na geto ako, kaya magit mo ako, di easy peasy, malak." Nga lang guys. Ano, okay na. Yeah, e. Yeah, e. E. Uy! Wow, ang gandang gitara to. Kanino to? Akin na lang. Joke lang.
Ano to? Anong ginagawa mo? Ginagawa mo? Ah, uy! Wow! Ang gara! Naganda at naganda din. Naganda ng ating ano, oh, guys. Ating ano, ating tawag doon ulit. Basta, basta. <coughs> Naganda ang ating concert. Yan. Hey! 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 Ay! Ay! Yay! Yeah! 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 Ako po, nandiyan po kayo sa loob ng malaking bahay. Malawak na pader at pinapaligiran ng mga mamahal ling sasakyan. Eh. Ano yun? Ungol. Ay. Ano yun? Ano ito? Ano ba dito na? Ano ban? Iban? Ban? Yay. Ay. Ay. Ay, ay. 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 Ano ba yun? Hindi ko pa pala na-purchase. At parang dito na din po magtatapos yung ating video. Please hit the like, please like, hit the like button and the subscribe button. Ayun lang. Salamat sa papanood. Goodbye!